Nakita pa akong isang maliit. Hanap-hanap. Ayan. Ayun siya. Ayun yung puno, puno ng MABOLO. Yung sobrang taas niya. Hindi siya maakyat. Kaya ako, maghihintay na lang ako ng may mapupulot dito sa baba. So, eto, habang papunta ako sa farm, nadaanan ko ang puno ng MABOLO. And look! Masarap to! Ayan, so sa local term namin, ang tawag dito is kamagong. Sa Tagalog yata, it's MABOLO. Yan. Tapos, ang ginagawa namin dito, nung elementary ako, naalala ko dun sa school namin. So, every time na pumupunta kami sa school, may puno dun ng MABOLO. And then, pag ano, pag may mga vacant time kami, hinahanap namin yung mga nagkalalaglagan na ano, na MABOLO. Tapos, ang ginagawa lang is para matanggal yung, ayan o, oh, makati kasi yan eh. Yung balahibo niya. Gaganunin namin sa grass. Sa carabao grass. Eh, wala namang carabao grass. Ayan, tingnan niya, kikinis na to mamaya. Walang carabao grass eh. Wait, hanap tayo. Ano ba, kanina pa ako natitisod. Ayan, so see, makinis na siya oh. Ayan, para matanggal yung ano na yun kanina. Yan ang ginagawa namin. So, ingudngud lang siya sa ano, sa carabao grass. Ayan, so may pagkain na ako mamaya. Actually, paboritong paborito ko to. At saka, wala na halos makita ngayong ganitong ano, puno. Parang naging rare na siya. Yan, sarap nito. Super bango.
Yan, so babaunin ko na siya doon sa baba kasi magtatanim kami ngayon doon ng mga gulay. Yan. May dessert na ako mamaya sa breakfast. So, pupunta na ako sa baba. Magtatanim.